Dinadag ka ng balod ano? Panamit amihan. Tikang na. So ayan mga idol, isang mapagpalang araw pa sa ating lahat at isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong adventure na naman po tayo. Yan, muli na tayo mamamana mga idol. Yan, subukan natin mamana ngayon kung okay na yung condition po natin. Yun, makasisid na tayo ng maayos. Bali, kasama ko yung nakababata kong kapatid si Jerry. Yan, nag-aayos na rin, nagre-ready na. Bali, may bago tayong pana na gagamitin. Ayan, ito yung bago kong pana na ginawa. Tapos yung trigger niya, siya yung gumawa, yung kapatid ko mga idol, siya yung pinagawa ko ng trigger. So, tes- testingan natin kung makahuli to. <laughs> Kung umarbol ba tayo. Yan, bali. Doon kami mga idol ma mamana. Yan, doon sa kabila. Bali, tatawid kami doon. Ibang barangay na yan. Uh, barangay Kanhaway na yan. Sa Barangay Kanhaway. Yan, mega love shoutout po sa lahat ng mga taga Barangay Kanhaway. Sa mga espero dyan, uh, shoutout sa inyong lahat. Diyan kami mamana. So ayan mga idol, bali tabay na lang kung ano yung ipagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. At sana maging okay na yung kondisyon natin para walang nang sagabal. Yun, makapaghanap buhay na tayo. So ayan mga idol, makalipas ang mahigit isang oras na paninisid namin ng kapatid ko. Kasi medyo napakadalang <laughs> talaga ng panain. Maraming spot yung pinuntahan natin kaso walang mga laman. At salamat sa Panginoon sa pagkakataong po ito ay napadpad tayo dito sa isang bahura. Ito yung bahura na paborito namin pamanaan ng kapatid kasi, kasi si George T V. Dito kami nakakapana ng mga magandang klaseng isda. Ayan mga idol, pagdunga ko pa lang may nakita na akong ilak, kaso palabas na siya. At buti na lang pag tingin natin dito sa uh, kanang bahagi mga idol ay may nakita na naman tayong isang ilak. Bali, ito na po yung uh, pinokosa natin. At dito inabangan ko. Ayun, salamat at tinamaan po natin.
Salamat sa ating mahal na Panginoon at ito yung unang tira natin sa bagong pana po natin mga idol. Ay, salamat at maganda yung ano yung pagkagawa ng trigger, hindi siya matigas kalabitin. Kasi yun ang napaka-importante yung trigger din natin. Uh, pag matigas kasi, mahirap tayo makapatama niyan kasi andun yung force ng ating pagkalabit ng ating daliri. Kaya nababago yung uh, direction ano, ng ating pagpana. Kaya kadalasan di tayo tumatama sa isda.
Oh, thank you, Lord. Ay, salamat. Ay. Gusto na ba ego? Ha? Pagkapal mo pala may kinitlo kang buliraw, nagtipakat na pagkagawas. Ay, salamat, Lord. Ay. Grabe. Kung layo muna ng nilangoy natin mga idol bago tayo naka pana. Pagkadalang ng panain. Salamat at makahuli na rin tayo ng isang ilak o danoy. Danoy tawagin dito sa amin yan mga idol sa Borongan. Thank you, Lord.
At dito mga idol, sa pangalawang dive po natin ay ilak na naman yung aking nakita. Bali may grupong ilak na nakalabas na dito sa butas na ito. Bali pag ganito po na nasa labas na yung mga ilak, yung mas ma-accurate na ginagawa ko po ay dahan-dahan ako yun palubog. Dahan-dahan lang yung uh, pagsisid ko para hindi po sila mabigla o mabulabog, para magkaroon po sila ng uh, kumpiyansa kumbaga at mapalapit natin. Kasi mga sanay na ito sa mga espero. At dito mga idol ay nag uh, hintay lang tayo ng tamang uh, pagkakataon na, ano, na may lumapit na isa naman lang sa kanila para magkaroon tayo ng chance makapana. At ito nga mga idol, salamat at tinamaan po natin.
Thank you, Lord.
Ay, salamat. Kadagdag din tayo ng ano, ilak. Ito yung primerang klaseng ilak. Tawag namin dito, buliraw na danoy. Ay, salamat.
At dito mga idol, sa pangatlong dive po natin ay may isa na namang ilak na nakita ko na nasa labas ng biak mga idol. Kaya yun, nagtry na naman tayo gamitin yung uh, technique na ito. Yun, bali dahan-dahan po naman tayo na sumisisid. At dito mga idol, hindi pa ako nakakahawak ng bato ay ito na yung nangyari. Yun, napana na po natin yung isda. Salamat sa ating mahal na Panginoon at tinamaan po natin.
Ay, salamat Lord. Ilak na naman. Ay, salamat. Butat lumapit sa atin. <laughs> Danoy. <coughs> O pwede na, <laughs> kada nag ang gawas nagkikinot-kiot. Salamat.
At dito mga idol, sa pangapat na dive po natin, bali uh, dito po tayo sa may isang bahura. Medyo malayo pa po ako sumisisid para hindi po tayo agad makita kung sakaling may laman tong spot na sinisisid po natin. At iwasan din po natin makagawa po ng ingay para hindi po mabulabog yung mga isda. Itong spot na ito mga idol ay madalas kong mapanaan ng ilak. Minsan grupo yung ilak na pumapasok dito, pero sa pagkakataong po ito mga idol ay wala po akong nakita miski, <laughs> miski isang ilak. Yan, bali yung nakita ko po dito ay yun, grupo po ng mga maya-maya na isda o kilala sa tawag sa amin na tariiwan. At ito po yung nangyari mga idol. Yun, salamat at tinamaan po natin.
Ay, salamat. Isdang maya-maya. Ayos na rin ito. Thank you, Lord. Isdang maya-maya o kilala sa tawag sa amin na tariiwan. Masarap na pang sinabaw.
At dito mga idol sa panglimang dive po natin, bali dito na tayo sa banda dulo ng bahura na pinanaan natin ng maya-maya. At dito ay magsasagawa tayo ng ambush kasi dito din ako madalas nakakahuli ng mga isda na gaya po ng tribali. Madalas kasi itong daanan ng mga isdang tribali. Minsan din dito ako nakakapana ng isdang Big Eye Emperor. At dito nagmamasid tayo sa paligid. Yan, mag-aabang-abang lang tayo dito. At dito mga idol, may napansin po akong uh, tatlong pirasong lambado na isda. Yung ano din siya ng snapper. Dito nagtry akong mag-abang sa kanila. Kaso medyo alanganin sila kung lumapit kaya hindi ko na nagagawang kalabitin yung ating pana. Medyo <laughs> sanay na siguro ito sa mga espero. At dito napansin ko mga idol sa paligid ko ay sobrang dami ng mga unicorn fish, yung blue tail unicorn fish, pero di ako pumana sa kanila. Balak ko kasi na balikan yung isdang lambado kasi may kalakihan na. Kaso yung nangyari, yun pagbalik ko wala na yung mga isda. <laughs> Pambira talaga. At dito mga idol sa pang-anim na dive po natin, bali dito pa rin yan sa bahura na pinamamanaan po natin. Sinubukan kong balikan itong butas na ito mga idol. Ito kasi yung butas na kung saan madalas ko rin ito mapanaan ng malalaking ilak. O minsan naman snapper yung napapana ko dito. At dito naging maingat ako mga idol gawa ng maraming yun parrot fish. Minsan kasi nakakabulabog itong mga parrot fish na ito. Lalo na pag nabibigla natin sila. Mahilig pa naman yan na nauuna. <laughs> Nauuna sa pana natin yung mga parrot fish. At dito mga idol, pagdungaw po natin, may nakita naman tayong isdang maya-maya kaso hindi natin maklaro sa camera. Yun, salamat at tinamaan po natin. Pasensya na kayo mga idol kung hindi makita yung pagpana natin sa isda. Medyo may kadiliman kasi sa loob ng butas. Salamat at nadagdagan na yung magandang klaseng isda natin.
Ay, salamat Lord. Another maya-maya na naman. Thank you Lord. Magandang klaseng isda. Ah, may para tayong snapper mga idol. So, hindi natin nakuha ng video sa pagpana. Ay, salamat. Pinapahinga ko. Pinakahinga ko muna yung ano, yung camera natin kasi nalulubat na. Ay, layo kasi na. Linangoy namin mga idol. Napakadalang kasi. Maraming spot yung yung sinisid natin. Walang laman kaya you know, madali na malubat yung camera natin kaya pinahinga ko muna. Timing pag silip natin dyan sa butas. Salamat sa Panginoon at yun, may laman. Ah, thank you Lord. Dagdagan na yung gandang klaseng isda natin. Ang pinana ka. Ang pinana. Ang pinana. Ah. Ay. So ay mga idol, bali uwi na tayo. Hapon na rin. Ay, salamat. Medyo madalang. <laughs> Ang layo ng pinamanahan namin mga idol. Pero salamat pa rin sa ating mahal na Panginoon at yun, nakadilensya pa rin tayo. Salamat. Ano na yung ano, yung kapatid ko. Ay, thank you Lord. So ayun mga idol, bali abang-abang na lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung makailang kilo tayo. Thank you Lord. Ay.
Tingnan natin kung ano mga nahuli ng kapatid ko. Medyo madalang kasi panain eh. Ayos na. Ang laki ng labahita. <laughs> Ang laki ng labahita oh. Grabe ang labahita, laki. Ang laki ng labahita. Sarap na pangihaw.
Diri tim kadaling ang kuan. Indangan. Manad. <laughs> Kadadako. Atan malapay. Oh, sangit pa daw. Kadadako. Pinamorot. Lapas. Hala da. Nasa kinuan. Inilaw. Mga idol, good afternoon pa sa ating lahat. Bali, dito na tayo sa bahay. Ayan. At nagbihis na rin ako mga idol. Para hindi tayo masyado mano ng lamig. Kasi yun ang uh, may nag-advise sa atin na butihing viewers natin. And maraming salamat po sa iyo idol sa malasakit sa akin. Yan, malaking tulong po yan sa mga advice nyo. Salamat. Bali, kiluhin na po natin yung mga nahuli natin. Bali, ito nga pala yung mga nahuli natin. Bali, itong isang ilak, hindi na natin ito nakakuha na ng video. Tapos itong isang dalagang bukid. So, ayan mga idol. Napaka dalang din ng panain. Malayo yung nilangoy namin bago nakakatagpo tayo ng isda. Salamat sa Panginoon at yun, nakadilensya pa rin tayo kahit papaano mga idol. Laking tulong na to. Unahin natin itong malaking ilak natin. Ayan. One and one fourth. Pag sama-samahin na natin tong mga ipantinda natin. Itong ano natin, snapper. Ayan. Kailang kilo tayo. So ayan mga idol. Uh, ano na lang yan, three point five. Alanganin kasi. Alanganin mag Alanganin mag three point seven five. Bali three point five na lang po yan mga idol. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Bali, nasa two hundred po yung pag-angkat pag ganito nakalalaki na isda. Salamat. Meron din tayong uh, seven hundred mga idol. Yun, salamat sa ating mahal na Panginoon. At ito naman mga idol yung pangulam natin. Tatlong piraso. Itong ilak na hindi natin na videohan. Itong dalagang bukid. Tapos itong, itong uh, isang maya-maya. Yan, pang Sinabaw natin. Ayan, isang kilo din. Bali, yung kabuuan natin, bali, uh, mahigit apat na kilo. Yun. Uh, four, four point five yung kabuuan natin. four point five mahigit. Salamat. Salamat at medyo okay na rin yung ano natin, uh, paninisid, pero minsan din sumusumpong <laughs> yung tinga natin. Minsan hindi sumisingaw, pero ayos na rin. At minsan naman uh, naka sumisingaw, nakakasisid tayo. So ayun mga idol, um, tabi na lang sa huli ng ating video para yun, may shoutout tayo. So let's go! So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Ayan, bali mag-shoutout na po tayo. Yan, uh, shoutout po kay Janil T V ng Dammam. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout sa Di Sanusi family ng Kaloya Antique. Shoutout kay Sara Alegri, ayan, dito sa barangay namin, Barangay Punta Maria. Uh, may love shoutout po sa buong pamilya mo. Shoutout kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout kay Masculados uh, one four three T V. Shoutout kay Porlaris family. Yan, sa lahat po ng Porlaris family ng San Mateo Rizal. Shoutout kay Ryan Tyson, ayan, at sa Tyson family dyan sa Catbalogan, Samar. Shoutout kay Bong Disolok, L B Albinto, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Idna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon Leyte. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat mga idol at mega love shoutout sa buong pamilya nyo. Shoutout kay Charlie Baisa, ayan, at sa Baisa family ng Asuncion, Davao del Norte. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At shoutout na rin natin mga idol yung ating kapwa may uh, channel. Please pa-support na rin po mga idol sa kanilang channel. Una-una, shoutout sa dalawa kong kapatid na si kasi si George T V, ayan, at My Star T V Vlog. Suporta po mga idol sa channel nila. Ayan, at shoutout sa lagi kong nakakasama. Yun, yung madalas natin makasama na si Idol G P Amboy Vlog. Yun, pasupport po mga idol. At shoutout na rin sa tatlong magkarapatid na sina Idol uh, Rapis for Fishing at Renan Fishing Adventure. Ayan, at uh, uh, Rialin uh, Adria. Ayan. Mega love shout, shoutout po sa inyong buong pamilya mga idol. At shoutout din po kay Ma'am Richard Puentes. Shoutout kay uh, si Badong Vlog. Ayan, mega love shoutout po sa iyo idol at sa buong pamilya mo. Maraming salamat sa suporta. Ayan, shoutout kay John's Fishing T V. Ayan, at uh, Arman Longhair T V. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout kay Father and Son Fishing T V. Ayan, shoutout kay Kalotlot Channel. Shoutout kay Larry Amos, Hilario Lacuatsero.
Shoutout kay Nalds uh, O F W Vlog ng Doha, Qatar. Shoutout kay Pobreng Mandaragat T V, yan ng uh, Maydolong Eastern Samar. Shoutout kay uh, Kabaloy Vlog T V ng San Policarpo, Eastern Samar. Shoutout kay uh, Balo, Balutoy Vlog. Yan, shoutout kay Jasper T V. Shoutout kay Bon, uh, Ben Fox T V Official. Shoutout kay Biri Espero. At sa lahat po ng mga Espero dyan sa Biri Island, mega love shoutout po. Shoutout sa E B S Spearfishing Diary. Shoutout kay Banayad Vlog P H. Shoutout kay Kuya North T V. Yan. Shoutout kay Papalals T V. At shoutout din kay John T V. Ayan. Shoutout din kay King Spearfishing. Shoutout kay Cap Choka Adventure. Ayan. Mega love shoutout sa iyo, idol, at maraming salamat sa laging pagsuporta. Shoutout kay Winsky Vlog T V. Ayan, shoutout kay Kasalom T V. Shoutout kay G C Adventure. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay uh, Idol Adventure. Ayan. Uh, pasupport po mga idol. Shoutout kay Kabusing R R C. Shoutout kay Maskarang Vlogger. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Ayan, mega love shoutout sa iyo, idol. Um, medyo matagal na rin walang upload dito si Idol Jasper Fishing Vlog. Uh, shoutout din kay Boss uh, Alan T V. Ayan, ng San Saturnino, uh, ng Borongan City. Shoutout kay Rini T V. Ayan, dyan sa Top Eastern Samar. Mega love shoutout po sa iyo, idol, at maraming salamat sa uh, laging pagsuporta. So ayan mga idol, uh, pasupport na lang po sa kanilang channel para yung hindi pa na-monetize, yun, ma-monetize na sila, maabot na nila yung ano, yung uh, requirement ano ni Y T. Kasi hindi rin talaga biro. <laughs> Ayan, hindi madali abutin yung uh, requirement ni Y T. So ayan mga idol, uh, sa hindi po nabanggit sa ngayon, bali sa next upload na po tayo. At kung kayo po ay uh, mahilig sa mga ganitong klaseng adventure, ako po ito, Esposa pong humihingi po sa inyo, naway mag-iwan po kayo ng inyong like, uh, pa-subscribe mga idol, at pa-share na rin mga idol para mas marami pa yung makapanood sa ating uh, channel. Ayan, at maraming salamat sa lahat po ng ating mga viewers at subscribers natin dyan. Yung mga silent viewers natin, galap shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Ayan, at sa mga viewers natin nasa ibang bansa, yung mga O F W po natin, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa uh, patuloy na pagsubaybay, ayan, pagsuporta sa ating uh, channel at sa mga kapwa po natin uh, vlogger, maraming salamat po. At syempre, maraming maraming salamat sa mga viewers natin na hindi po nag-skip ng ads. Uh, Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob nyo sa akin. Malaking tulong po yan para sa revenue po natin. Yan, makapambigas tayo.
Napakasaya na po ng uh, pamilya ko mga idol. Maraming salamat uh, dahil po sa inyo. Uh, nakakabili tayo po ng pambigas. Yan, kahit hindi naman karamihan, kasi di pa gaano kaano yung channel po natin. Kaya maraming salamat po sa inyong suporta. Yan. Uh, wala akong ibang uh, may susukli sa inyo kundi ang aking taus-pusong pagpapasalamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ayun mga idol, antabay na lang tayo sa mga next upload natin. Sana makapag-adventure pa tayo ng marami-rami. Ayan, at mapadalas na natin yung ating adventure. Ayan, yun. Sana hindi na bumalik yung ating karamdaman kahit na kahapon yung pamamana natin ay medyo may paunti-unti pang bumabalik yung pagsakit ng tenga natin. Pero yung ating noo, yung kalahati natin sa ulo natin, ah, hindi ko na naramdaman. Bali yung uh, tenga ko na lang uh, ayaw mag-equalize. Kaya minsan uh, natatagalan ako ng pahinga. Yun, mga ilang minuto ako nagpapahinga sa taas bago ako nakakasisid ulit. Pero uh, thanks God naman at may time na nakakasisid po tayo. Yun, nakakapag uh, spearfishing tayo, nakakasisid. So, yun. Ingat and God bless mga idol. Bye-bye!